Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Patuloy ang paglilibot ng OVP Libreng Sakay Bus sa kahabaan ng EDSA patungong Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX. Ang schedule ng pick-up maging ang drop-off points nito, alamin natin sa ulat ni Maribeth Adlawan.
Taong 2022 nang inilunsad ang OVP Libreng Sakay Program. Sa kasalukuyan, siyam na bus na umiikot sa mga estratehikong lugar upang maghatid ng libreng transportasyon sa mga Pilipino. Sa nasabing bilang, anim dito sa Luzon at tag-isa naman sa Bacolod, Cebu at Davao City. Isa sa mga rota ng Libreng Sakay Program sa Luzon ang EDSA Carousel patungong Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX. Alas 5 ng madaling araw hanggang alas 9 ng umaga ang unang biyahe nito at babalik naman tuwing alas 5 ng hapon hanggang alas 9 ng gabi. Lunes hanggang Biyernes ang biyahe ng OVP Libreng Sakay Bus. Habang ang pick-up at drop-off points naman ay sa Monumento, Bagong Barrio, Balintawak, Royal Kaingin, Roosevelt Muñoz, Trinoma, North Avenue, Quezon Avenue, Q-Mart Cubao, Cubao Main Avenue, Santolan, Ortigas, Guadalupe, Buendia, One Ayala, Tramo, Pasay Rotonda, Heritage, MOA, W Mall Pasay, DFA, Starbucks, Parañaque, City of Dreams, Ayala Mall Manila, Bay, Coastal at PITX. Isa na sa mga naging suki ng programa si Jose na mahigit 2 taon nang sumasakay sa libreng sakay ng OVP. Kwento niya, araw-araw siyang bumabiyahe patungong Guadalupe at umaabot umano noon sa mahigit isang oras ang kanyang biyahe. Umaabot naman sa 900 pesos ang kanyang nagagastos tuwing linggo sa pamasahe.
Pamasahe ko, papuntang Guadalupe, 450, ay, 4, ano, 45. Tapos, one way lang yun, two way yun, di bale, 90. Malaki rin. Kung sasakay ka ng libre sakay, malaking tipid talaga. Oo.
Masaya ring sinabi ni Jose na dahil sa programa ay mas malaki na ang kanyang natitipid sa pamasahe. Kaya minsan, sinasama pa niya sa pagsakay sa OVP Libreng Sakay Bus ang kanyang anak.
Kung sasakay ka ng libre sakay, malaking Tipid talaga.
Tipid talaga, pagkain na lang yung problema, sir.
Oo. Pagkain lang.
Tapos kung nagbabaon na, tipid
Oo. Tapos dalawa pa kami. Ang anak ko. Hindi nakakatipid rin kami. Oo, wala akong masasabi kay Vice Sara. Maganda naman pagkaano naman ni Vice Sara eh.
Mula dito sa Metro Manila, ako po si Maribeth Adlawan. Lahat para sa Diyos, Bayan at Pamilyang Pilipino. Valiente News.
Kwento ng iba pang manggagawang Pilipino na nakabenepisyo sa libreng sakay program ng OVP, tunghayan sa susunod na episode. Ako po si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.